Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Cancer. Mga masuswerteng kulay, red and silver. Maswerteng numero, number 2, number 12, number 23. Kahulugan, ang red at silver ay nagpapahiwatig ng matinding emosyon na kailangang kontrolin gamit ang malamig na pag-iisip. Ngayong araw, nangingibabaw sa iyo ang init ng damdamin at sigla ng loob, kaya mahalagang ay balanse ito ng kalmadong pagdedesisyon. Ang mga numerong ito ay pahiwatig na ang pagpipigil sa sarili ay magdudulot ng tagumpay. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Pisces. Mga masuswerteng kulay, green and gray. Maswerteng numero, number 15, number 10, number 26. Kahulugan, ang green at gray ay nagbibigay ng temang tahimik na lakas. Maaaring makaramdam ka ng pagkalito o pagdududa, ngunit ang kalmado mong disposisyon ang magiging susi upang mapanatili ang balanse. Ang mga numerong ito ay nagpapakita ng pangangailangang magsalita lang kung kinakailangan. Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign, Aries. Kulay, yellow and black. Maswerteng numero, number 10, number 8, number 29. Kahulugan, ang yellow at black ay tanda ng pagiging masigla sa labas ngunit nagtatago ng pag-aalinlangan sa loob. Ngayon, maaaring makaramdam ka ng biglaang pagod o kabiguan, pero ang tapang mong yumati ay magbibigay lakas. Ang mga numero mo ngayon ay nagpapahiwatig na hindi ka nag-iisa sa iyong pinagdaraanan. Cancer, ang iyong kaibigan zodiac sign, Scorpio. Mga masuswerteng kulay, white and blue. Maswerteng numero, number 4, number 15, number 20. Kahulugan, ang white at blue ay sagisag ng katahimikan at panloob na damdamin. Ngayon ay posibleng lamunin ka ng nostalgia o alaala ng nakaraan. Hayaan mong gabayan ka ng damdamin, ngunit huwag hayaang pigilan ka nito sa pag-usad. Ang mga numerong ito ay senyales ng paghilom at panibagong simula. Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign, Libra. Mga masuswerteng kulay, orange and green. Maswerteng numero, number 3, number 13, number 24.
Kahulugan, ang orange at green ay nagsasabi ng pagiging malikhain na may disiplina. Maaaring madama mong nais mong tumayo at magliwanag, pero kailangang alalahanin ang limitasyon. Ang mga numerong ito ay paalala na ang tunay na lakas ay nasa kontrol, hindi sa papuri. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, cream and green. Maswerteng numero, number 6, number 15, number 30. Kahulugan, ang cream at green ay simbolo ng katahimikan at pagtanggap. Ngayong araw, maaaring makaramdam ka ng pagod sa emosyonal na aspeto ng buhay. Hayaan mong ang simpleng gawain ang maging aliw mo. Ang mga numerong ito ay hudyat ng pagbibigay ng espasyo sa sarili upang huminga. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign, Gemini. Mga masuswerteng kulay, pink and red. Maswerteng numero, number 7, number 18, number 25. Kahulugan, ang pink at red ay pahiwatig ng banayad na damdamin at malawak na pag-unawa. Ngayon ay nangingibabaw sa iyo ang malasakit sa kapwa. Ngunit mag-ingat na hindi ka masyadong malunod sa problema ng iba. Ang mga numerong ito ay paalala na ang balanse ay mahalaga, kahit sa pagmamahal. Scorpio, kaibigan zodiac sign, Aquarius. Mga masuswerteng kulay, black and gold. Maswerteng numero, number 9, number 19, number 28. Kahulugan, ang black at gold ay simbolo ng matinding damdamin na sinasamahan ng layunin. Ngayong araw, maaari kang makaramdam ng matinding pagnanais na kontrolin ang sitwasyon. Pero ang tagumpay ay nasa pagkilala kung kailan dapat bumitaw. Ang mga numerong ito ay gabay sa pag-alam ng tamang oras ng pagkilos. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign, Virgo. Kulay, blue and yellow. Maswerteng numero, number 20, number 11, number 27. Kahulugan, ang blue at yellow ay tanda ng kalmadong damdamin at bukas na pag-iisip. May inspirasyon ka ngayon na ibahagi ang iyong saloobin. Gamitin ito sa positibong paraan, hindi para mangibabaw. Ang mga numerong ito ay hudyat ng swerte kapag pinili mo ang kababang loob kaysa sa yabang.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Leo. Mga masuswerteng kulay, brown and white. Maswerteng numero, number 4, number 12, number 21. Kahulugan, ang brown at white ay sagisag ng kababang loob at kalinisan ng intensyon. Maaring maghari sa iyo ang damdaming gusto mong umatras at mag-isip. Gamitin mo ang araw na ito para ayusin ang nararamdaman mo. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa mga desisyong pinag-isipan ng mabuti. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Taurus. Kulay, silver and indigo. Mga masuswerteng maswerteng numero, number 25, number 16, number 22. Kahulugan, ang silver at indigo ay sumisimbolo ng matalas na intuition at kakayahang makiramdam sa hindi sinasabi. Ngayon ay ramdam mo ang malalim na emosyon ng iba. Piliin mong maging tahimik na tagamasid kaysa tagapuna. Ang mga numerong ito ay palatandaan na may matututunan ka kung maghihintay ka. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Capricorn. Mga masuswerteng kulay, lavender and white. Maswerteng numero, number 6, number 17, number 29. Kahulugan, ang lavender at white ay tanda ng katahimikan at panalangin. Ngayon, ang iyong damdamin ay mas malalim kaysa karaniwan. Mahalaga na ituon mo ito sa sining, pagsusulat, o pagmumuni-muni. Ang mga numerong ito ay pahiwatig na darating ang kasagutan sa katahimikan.